Dati ko pong trabaho, karpintero, construction worker. Eh, nung nagkaroon ako ng diabetes, hindi na po ako nakapagtrabaho kasi lumalabo na yung paningin ko. Nang dahil doon, hanggang ngayon, okay na lang ang ginawa ko sa sarili ko.
Sa araw-araw, tinitiis ng limampu't anim na taong gulang na si Mang Emil ang init ulan at pagod. Dala ang ilang piraso ng damit na bigay ng mga kaibigan at kapitbahay. bente-bente kung ibenta para lang may pambili ng bigas at kaunting ulam.
Ako po pala si Emil Malinaw, na nakatira sa Area six B, Nawasa Line, fifty-six years old. Nagtitinda lang po ako ng ukay para makaraos araw-araw. Sa isang araw po yung kinikita ko, minsan one fifty, pinakakuan, sandaan, minsan wala. Kaya minsan wala akong makain.
Mm. 'Pag gano'n, ano po gagawin niyo?
Nag-standby na lang ako ng kuan, hintay na lang ako ng gabi para makatulog. Tapos pagising, ganun pa rin.
Maswerte ngayong araw si Mang Emil dahil may kapitbahay na nagbigay sa kanya ng bituka ng manok. Isang simpleng ulam pero para sa kanya ay biyaya.
Papasalamat ako sa kanila dahil malaking bagay ang tulong sa akin na makaraos ako, maka, maka, malamnan lang yung tiyan ko. At tungkol naman sa mga pamilya ko, wala dito yung pamilya ko, malayo sila. Tsaka sa asawa ko, wala na rin akong asawa. Tagal na kaming hiwalay.
Hindi ho ba kayo kinakamusta ng mga anak niyo?
Wala po, kasi wala akong cellphone, wala akong contact para sa kanila. Yung isa lang ang nandito, lagi tin Sabado.
Mm.
Pero yun nga lang, yung financial niya sa akin na pera, hanggang singkwenta pesos. Baka hindi rin kasya sa akin yan sa loob ng isang linggo.
Mm. Mm.
Kaya nagtiis ako dyan sa pagtinda ng ukay.
Sa loob ng mahigit tatlong taong hindi nakasama ni Mang Emil ang kanyang mga anak, umaasa pa rin siyang magkakasama silang muli dahil sa likod ng bawat ama may pusong handang magsakripisyo at maghintay.
Anak, mahal na mahal ko kayong lahat. Kasi mga anak ko kayo eh. Mag-ingat sana kayo kung saan kayo ngayon.
Ingatan niyo yung sarili niyo. Kasi si papa niyo, hindi ko alam kung kailan pa ako mabubuhay. Sana makinig kayo sa akin, pakinggan niyo ako.
Sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie, hindi lang tayo naging tulay sa kwento at panawagan ni Mang Emil dahil ngayong araw, may handog rin tayong simpleng tulong para sa kanya. Isang libong piso at grocery na pwedeng maging panimula ng bagong pag-asa.
Tatay Rannie, maraming maraming salamat po sa tulong niyo sa akin. At sana marami pa kayong matulungan ng tao na katulad ko. Pagpatuloy lang po yung kabutihan niyo, Tatay Rannie, dahil para marami kayong matulungan. Maraming salamat po.
Tatay Rannie, Tatay ng bayan.